Magandang araw, mga bata. Magsiupo muna kayong lahat. Umupo ng maayos upang makinig sa susunod nating aralin. Sa asignaturang ito, tatalakayin natin ang tungkol sa mga katutubong sining. Ito ay tungkol sa mga katutubong awit. Ngayon, magpi-play ako ng isang awit o tugtugin. Pakinggan nyo at hulaan nyo kung ano ang awiting ito.
Buyayang, buyayang, buyayang sa tubig. Ako na nakayang walay katigkati. Walay bugsay-bugsay, bukton day pangkaykay, pagtunggo sa baybay nagakapay-kapay.
Sa yutang gisaad katin-aw sa tubig. Dayo og lumad, kalinaw ang ibig. Apan isang araw, punglo ay umulan, nawasak na na munting kabuhayan.
Didto sa Mindanao, duna kami balay. Ang kanhi nga lagkaw ni nanay ug tatay. Sila gapanguhag buway ug bagakay, aron pabaylo ang mga isdang gagmay.
Minsa'y isang tatay payapang nagbungkal. Katabang ni nanay sa lupang gimahal. Naay munting paslit nga nais mag-aral, digmaan at sakit, Ginoo'y umiral. Halina't magmasid at maunawaan. Duyog at kuliglig, panay ang tagisan. Nay sa himpapawid, sa radyo't lathalaan.
Nay sa himpapawid.
Nay sa himpapawid, nay sa himpapawid, sa radyo't lathalaan, ngunit di narinig ang tinig ng bayan.
Naalala niyo pa ba ang natalakay nating nakaraang linggo tungkol sa mga folk songs o mga katutubong awitin at tugtugin ng ating bansa? Di ba, napag-aralan natin na kailangan nating aralanin o pag-aralan ang ating mga katutubong awitin at tugtugin upang ito ay magpapatuloy sa ibang henerasyon o sa bagong henerasyon. Ito ay magpapatuloy upang malaman natin o malaman ng bagong henerasyon ang kultura ng ating bayan o ng ating bansa. Ngayon, narinig nyo na ang tugtugin o awitin. So ngayon, alalamin ko kung ano ang iyong nalalaman sa awiting iyon. Nalaman nyo na ba ang title ng ating kanta? Nalaman nyo ba kung saan galing ang awiting iyon? Sa pamagat ng title na iyon o title ng awitin, ano ang iyong nahinuha? Meron ba kayong naintindihan sa kantang iyon? Ngayon, pag-aaralan natin ang awitin na galing sa Butuan, ang Buyayang Buyayang. Tama! Buyayang Buyayang ang ating pag-aralan ngayon. Isang katutubong awitin galing sa lungsod o probinsya ng Butuan. Ngayon, nasa iyo na ang kopya ng kanta. Nandyan yung lyrics ng ating kanta. Sabayan natin to, mga bata, upang malaman natin kung ano ang ibig sabihin ng awiting ito o ano ang ibig sabihin o ipahiwatig ng awiting ito para sa atin. Ito ay galing sa, tama, Butuan. Ngayon, pakinggan natin at sabayan natin ang awiting. Sabay tayo at mamaya magtatanong ako kung ano ang inyong naintindihan sa awiting ito. Buyayang, buyayang, buyayang sa tubig. Ako'y nanakayang walay katikati. Walay bugsay-bugsay, bugton ray pangkaykay, pagtungo sa baybay, kangapay kapay. Pagyutang gisaad, katinaw sa tubig. Dayon ang lumad, kalinaw ang ibig.
Apan isang araw, punglo ay umulan, nawasak na hanamon ting kabuhayan.
Didto sa Mindanao, duna kami balay. Ang kanhi nga lagkaw ni nanay ug tatay. Sila nga panguhag, pangway ug bagakay, aron pabaylo ang mga isdang gagmay.
Kinsay isang tatay payapang nagbungkal.
Katabang ni nanay sa lupang gimahal. Walay munting paslit, kung nais mag-aral, digmaan at sakit ang luoy umiral.
Halina't magmasid at maunawaan. Tuyok at kuliglig, panay ang tagisan.
Nasa himpapawid, lathalaan.
sa radyo't
Nasa himpapawid.
Nasa himpapawid, nasa himpapawid,
sa radyo't lathala,
ngunit di narinig ang tinig ng bayan.
Ayun, narinig nyo ang awitin at kumanta pa tayo ng sabay-sabay. Ngayon, ano ang inyong pagkakaintindi o ano ang inyong nasasapuso pagkarinig nyo sa kanta? Okay? Tama. Ang kanta ay tungkol sa mga tao, sa bayan. Ano pa? Tama, ang mga bata ay gustong mag-aral, ngunit digmaan at sakit ang umiiral. O, ano pa? Tama. Dahil sa digmaan, nagkakaroon ng pagkawasak sa mga bahay. So, aralin ito, ang Buyayang Buyayang ay galing sa Batuan. Ito ay patungkol sa, tama, sa kultura ng mga tao na taga-Batuan. Ngunit hindi lang ito sumasalamin sa Batuan. Ito ay tungkol sa ating lahat. Tungkol sa ating lahat bilang isang Pilipino na kailangan nating magkaisa at ano pa? Tama, yung mga boses ng mga mamamayan ay hindi narinig at hindi nalathala. Meron man tayong mga lathala sa radyo, sa TV, at sa mga newspaper o dyaryo. Ngunit ang boses ng bayan ay hindi narinig ng lahat. Tama.
So, sa awiting ito, mga bata, tatalakayin natin ang kung bakit nasulat ito at kung ano ang ating gagawin upang tama, maprotektahan natin o magamit natin ang ating demokrasya o ang mga karapatan. Ngayon, magkakaroon tayo ng activity. Igugrupo ko kayo at bigyan nyo ng interpretasyon ang awiting narinig, ang Buyayang Buyayang. Magbibigay ako ng 15 hanggang 20 minuto upang makagawa kayo ng interpretasyon sa awiting Buyayang Buyayang. Magaling, mga bata. Ngayon ay lubos niyo nang natutunan kung ano ang ibig ipahiwatig ng kantang Buyayang Buyayang o ng awiting Buyayang Buyayang. Ngayon, palakpakan natin ang bawat isa dahil mahusay kayong gumawa ng activity. Nalaman niyo na at nabigyan niyo ng interpretasyon na mahusay ang awiting Buyayang Buyayang. Ang Buyayang Buyayang ay galing sa Butuan, isang tradisyonal na awitin o kanta galing sa Mindanao, Butuan, Mindanao. Ito ay tungkol sa pagmamahal ng kultura, sa pagmamahal sa ating kalikasan, at sa araw-araw na pamumuhay ng mga tao. Dito din sa awiting ito, naipapakita ang mga tradisyonal na lokal na kultura at tradisyonal ng mga tao. Ngayon, sino magbigay ng sagot? Itaas ang kamay kung ano ang inyong naintindihan sa kanta, kung ano ang role ng folk songs sa ating kultura. Tama. Ang mga katutubong awitin o folk songs ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kultura ng isang bayan. Una, ito ay pagpapahayag ng tradisyon at kasaysayan dahil dito isinasalaysay ng mga katutubong awitin ang kwento ng buhay, pag-ibig, digmaan, kalikasan at kabuhayan ng ating mga ninuno. Pangalawa, dito nagpapatibay ng identidad. Sa pamamagitan ng mga awitin, naipapakita ang pagiging natatanging ng isang lahi o rehiyon. Dito din naipapakita sa pangatlo, sa pagpapanatili ng wika. Kadalasan, ang mga katutubong awitin ay nasa katutubong wika. Ikaapat, sa pagtuturo ng mga mag-aaral at kabutihang asal. Maraming mga folk songs o mga katutubong awitin ang may dalang mensahe o aral tungkol sa kabutihang asal, paggalang, kasipagan at pagmamahal sa bayan.
Panglima, pag-uugnay ng henerasyon. Sa pamamagitan ng pagkanta ng awitin o ng folk songs mula sa nakaraan, napag-uugnay ang matatanda at kabataan at napalalim ang pag-unawa sa kultura. Tama lahat ng iyong mga sagot, mga bata. Ang galing-galing nyo na! Ngayon, kumuha ng notebook o pangsulat at isulat ngayon ang ating assignment. Okay. So, sa assignment, gumuhit ng larawan batay sa kantang narinig natin, kung ano ang iyong narinig ngayon ng kanta. Ano nga ang pamagat ng ating kanta? Tama, Buyayang Buyayang. Ngayon, pumili kayo ng linya doon ng awitin at iguhit kung ano ang inyong naintindihan sa awiting iyon. Naintindihan ba ng lahat? Okay ba, mga bata? Tama. Mabuti, magaling. Magpalakpakan lahat. So ngayon, dahil marunong na kayo, bukas alamin naman natin ang ibang awiting tugtuging bayan o isang awitin na mula naman sa ibang bayan. Okay, magsitayo ang lahat, manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.